pagkabot sa ato igsoon pito na igsoon na nag-iskot igsoon may tungot nga ipayupos ang inyong kaugalingon no? ipayupos ang inyong kaugalingon ilaw ka sa gawahan ang kabot sa Diyos no? ito igsoon doon naman tayo mga mga pagsulay kami abot sa ato pinapulit na igsoon doon naman tayo mga problema mga kasakit mga paluyahon mga kalisod yan at na-encounter na ito igsoon no? Hallelujah. kita at umagat sa Diyos. No?

magkinahuy ng kasi sumuhan ng gabay ng Iksun, na ito na ito yung kating alangan. Una na ng mga pagsulay Iksun, so, mawabot sa itong kinahuy. Wala minakutahan natin sa Itawag ko kami niyoon, itawag ko ka ang pata sa buwa niyo yung suon, isang kusa na kahimutan na mga buksa at kung kinabuhay ng inyong nagkustuhan ng inyong suon baka sa ating um, mga pagsulay. Pero yun ang pulong sa inyong kinahanglan yung paupos na ito at kung kagalingon at upangan sa inyong kumot kay mamot ang panahon ng inyong iya at ang ito mo yung suon. Pulong ko mo yung suon, pagkabasot ang kinabuhay lang katapusan. Kaya ang mga may pinagsanong ikso at mga panaginipang dito sa Diyos ay dihanian. So, yatag tag, ang tagpagtulungan niya po sa video, ang ang atong kaugalingon, inaanglan doon natin tayo pagpugong. So, doon natin kayo pagpuntul sa atong kaugalingon, hindi ka, hindi ka, Uh, yun, uh, uh ekspor, no? Hallelujah! dalos ikso ano kay adios matun pa sa matiyo pa itinis plus tinulong si nabisan kinsa magpataas yung kaugalingon tiga paubos. Bisan kinsa nga paubos yung kaugaligon. Ipataas. Mga nga kita itsoon. Pag-iingan isip nga nangalandan si Ginoo. Doon lang tayo mga pagsugay nga ba't kita po ayo Mailog lang Paubos lang No? Doon tay tayo self-control. Itsoon. Di tamang O di magpadala padala. Itsoon. naman. O na'y makapagbuba sa atong matagiras yung mga itsoon. Una nga pulong sa ino, puro na mga problema, isol. Itong iyan, kaninyo, ang tatan ninyo, kamalaga o mga problema. No? Ganun man, kaya may ang kahagawa ka ninyo. Doon na siya, pagtagat ka na ito, isol. Dili gusto, isol, na magbahay na sa Diyos. No? Dili gusto at gusto. mahaya na ito sa isol. Kung kaya nun ay mga butang, isol, no? panato, mga pagkot, mga pa kuha iksun apan ay ilo planta iksun no ay ilo no ang panalangin sa ginoo ay iksun lamang uh, espirituhan ng iksun ang ito sa mga mga material panalangin kay hatag sa si ginoo pero niya na tanan iksun mga buti mga tulik tungtir aton na pasalamatan iksun tungod kay unay katuyuan kano ang Diyos ni Adam tanan una kung nakulangan ta iksun Ah, pangayon mo na ito si ay no? Para atong pabuto lang ang ihatag si Gino. Kaya doon na may pagpangayon ay suod na ihatag sa Diyos. Sumala sa uh, Santiago 4.1 na ligon dito nga na ngayon katong apan hindi ang inyong tubong. Dautan ang inyong ipangayo apan ang Diyos wala magatubang ihanan, no? O na iksuod nga kita, iksuod matutay mga kundiba matutay mga paghangyong sa ato lamang ka na itong yan o kita nung madali sa atong kaduban ngod kay sa diha nga magdali-dali ta igsuon gusto nato pakapot ang mga butang igsuon sa kalimutan kasi kay ko hinungdan nga mapukan ang atong relasyon ngadto sa mga uh, relasyon diha sa kito sa tawo so, magbantay ta kaduban tungod kay ang kaaway gaaway igsuon grabe ka apti igsuon kung asa kalita laluya igsuon diha ta ni ang puteryahon igsuon no ang atong gaaway igsuon taas kita tanay so no so kaya na ako ako ng ganito so ang Dios bigyan na ito ang away no una nga ayon uh, mo nga ana di ko dito makana po so hindi ang pag-agda sa ikson pagdasig no hindi dautan tan dito pero tungod kay ala kid as kaluyahon ni ikson ang binaladala ikson ang ganpo naman ikson no pagpatibapo ikson nga sa tanan ko Mula gina ato iapo ang matag sa iyo. Kitang tanan ni Jesus pagka pagsulay lang kai mga pagsulay sa tubig na buot. Ato iapo nga sa diha mo abot ang kaluyaw ni hindi Dili unta ka tutok ug tanong bay mutan nga magpadayon na lang no. Kay ang kawa lagi mabatok sa plan kasudatan nga apti ka ayo sama sa riyot kuno nga nagulo no ato pa diri no. Ang palinaw unta usa ka mo kay ang inyong kaaway nga mong yawa

Ibu si Kristo, magkalungo ka mo sama sa pagsalampati, no, magmahingat sama sa abitin, so to, no? nga, kinahanglan mo pinatayon, e, ang aptik mo nung kaayo ang anak sa kalimutan kaysa e, anak sa kayan. Aptik kaayo ang mga kalimutan nun ba? Nga buhat sa kaway, no, ang suon mo ay, adari na kaayo, mabira ang kustuhan nun, ang ang buhat sa kalimutan. Kung no, ibis nga, ang kustuhan nun, udala sa kahayan, sa mga, na sa kingit ng mga tao usahin ang kristuhan ng madala yung madalahing hallelujah madalahing na naman grabe ang pangungat sa kaway na ron posibil kingsuon wala yung ipili ang pagbira sa kaway sa mga kristuhan walang uh, gituluan sa Diyos na tagaan at tumpo sa mga tumpo na dito kaya ang Diyos uh, magkatabang ka na ito sa Ang ah, hulong si Gino, oh. sa ginoo, nagingon sa mga kabahin. Kaniya kinahanglan, managpanukul ka mong malingkong sa inyong pagtuo. Sana'y baluan ninyo ng asamang pa, mga pag kinahanglan kayo ng sinati, inyong banan. Alamat, Mana, ania sa kalimutan, tapos kamu mong mag-antos sa mga yun ang Diyos dan sa kanaglas siya na gawag kaninyo at sa iyang kayo imaya. ya Agustum, ang Diyos po, kayo. ngayon ang pagtayo, pagtigos, pagbasbon ka rin Ang tawag mo yung maya, ang sa katuhan. So, kung kayo iksoon, ang kinahan iksoon sa pagpagalagan, kung nakita yung rainbow, kapag noong, noong nasal, kita sa mga bulbog, ng mga pagsulay, ng mga ng mga No? Mga nanpong, sa mga pagsulay, iksuon, ng sa ato, kinabuhin. Ano yung kinahan mo Kay na kay nga pagtuon. Ito yung tayo pinangan na itong pagtuon. So, nga niya, e, may unuya nga So, hallelujah, all. dilik kita makanto sa mga nagtuon na pagtuon. Si Homing Son, kung natong tanahon ang iyang pinabuhi, hallelujah, labi ka ang pagtuon niyo nga ito sa Diyos. Bisa ang ihawasan niya sa tanan, na magkayang iyang mga anak, na wala iyang kayupan, na wala ang iyang bahandi, das kami mi kon sa bisulay ang iyang asawa sawa no? no Hallelujah ikan sa sang sawa ng pabilin ka bang patarong mo ka ugtong luha ang Dios mo ang kalikod sa pagbuo ni Hong Bingsuon wala gyud manuntan no pagita na ko ang kalikod sa pagbuo ni Hong Bingsuon wa siya manunti sa tagad pagsulay ng amo sa kinabuhi istigan jud sa sa Ginoo kung unsa ka ang iyang pagtuo no Ginawa ko tak sulo sama usab ta ko niya na. Pero kita isang istuhan no no. Usahay kada sa ang ta gabay ng mga problema, ulan gabay ng mga pagsukay usahay. Piko na dayon ta, di ba? Kuwaksyon na dayon ta kitan. Kuwaksyon na ta atras, kuwaksyon na ta panuon. Haleluya. Ampo ta tas ko na iksyon. Magta may sama ta pinakuwi. Sa pinakuwi ko. Isang pausay ni Aronsen kinakuwi. Do iba ito ang iyang kinabuhi ng Diyos kamatayon. Pero ang iyang pagtuon at pamingin sa Diyos, ba? Yun niyang No? Gami ka dito ang pagtuon niya o bigsoon. Kung ako tanahon, gamingon siya. Bubo ako, nikula ni Kalimutana. Bubo paguli mo sa pagkong homo ng Diyos sa Diyos. Gami ang iyang pagtuon o ang Diyos. Iyang isipa. Mihapa siya o isipa ng Diyos sa Diyos. Sa iyang kinabuhi na hidangat mga pagsulay ni Diyos, ba? hindi yung bagong nato sa mga pagsulay sa kalimutan ni so, Jesus. Hindi yung pagtuo na ito Ang atong kalikon sa pagtuo na matod pa, diya yung Jesus balang ng na surat, wa uno huwag na pinuno. Sinto ni Sikolo Uno, hindi si, mo din yung Sikolo. Ipanganak no? hikan sa Diyos ang tanan uh, ng buo na si Jesus Kristo. O ang tanan na naibot pa sa nananak, naibot nga usap sa diyanak o ang adtong maila ng kita na ikutla sa mga anak sa Dios pinaagi dinhi o may gumang sa Dios o magatuma okay. ma sa mga sugo o kay ma ang pagibug maalang sa Dios sa mga mga batayan ta ang -an. mga sugo kay bisan kinsa kay ka anak sa Dios daog sa kalibutan ang pagdaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuo so ang atong ni pagtuo igsuon so kini ang makadauk ng suod sa kalimutan o kapag sulay mga kagul, mga kaluyahon, mga kasakit sa kalimutan sa ato kinabuhin ko niya ng alanggan niya ng Diyos muli ko ng ato bato bato pa bato pa ang makadaog sa kalimutan mao ang atong pagtuo. suku kung hindi atong pagtuo, ang atong nabato sa Diyos.

tambag sa balaag na sulatan na kining mga pagsulay nga itong masulatan ito, no, ay suon ang lahat ng kinatong kalimpon kung magkano kita ay suon no? at sa dago kapitulo 1 versikulo 2 mga ay suon isipan ang mga ikuman kalimpay sa liang ay kasugat ninyong nagkalay na mga pagsulay kahit ang mga ipano, nga ang pagsulay sa inyong pagtuo usang kung sa pagkamin ng tusun mga kinarungan, ang pagkakilatus ng inyong tumuntan sa higpit kung sa patuwar karong itong mahigpit ng kasal na yung kung sa diay, gala mga pagsulay mga problema mga kanyang ang tumuntan ang kasal ano man, may pinahagi niya na ato ang puso ang puso ng ta kaya sa itong iba sa ka magkaantos sa pangkat yun mga pagsulay, mga pagantos ang sa hashtag na lang yung show yung show. Magkapanayon na siya ka, no? Sa Gino, hindi na tumuyan ang mga pag-abot na so, sa Gino, sa Lucas, na pag ka mo. Hindi kita makulangan sa pag-abot mo. Isa pa Sa Gino, yung pasasakawahan nun ka kinapuhi yung show. Diyos mga sinusunod ka Kristo, palawas guys, mo ang abot. kita nga ginatuan ang mga pagkakalungan. Nakita sa Diyos ang ato sitwasyon. Kung tungod niya na, hindi niya pa niya ang masalahan. Hindi kita niya biyahan, hindi kita niya isa likway. Basta ang ato ang pagpangaragyan, kinukalay kung hindi niya padayo sa pamilya. Una yung suon nga, padayo ang kanta. No? Kaya ang nagpadayo yung suon, nakaw ka na ikalipay sa inyo. Nakaw ka na ikahipot sa inyo. Paliwala ka, nakaw ka na Pisa na ako yung suon pa. Abot sa eskwela, itatapos sa swindlo, hasta na bayang, sahab ko Hallelujah. ko. Hallelujah! Mawin na wahanap ito tao, pero ang pansalamat si Kino, wahan yan, hindi ko pasanti. No? Hindi ito pasanti, hindi pata, pakanoon pata si Kino, wahin No? Tunay ilig ko sa Biblia, wahin so on. Lakin kuno magkuno ang makapayulag na ito sa pagpangalagan sa Kino. Lakin sa magkuno ang makapayulag na sa kumuman ni Kristo. Kala bang paglutos, Kamatay, kahubo, katalagman, iswala, at ang panipagno biasa soon niya sa walay ay so, wala yung makapahilulang sa luma. Kung naatay na kung bukas ang yung sa kaya yung pinapuhin so, hili yun na makapahilulang sa luma. Basta na kita nagtuman sa nagtuman sa ito. Pero kung isa rin po ina, to, Ikson. Yun, ay nagtuman yung soon, hindi ay soon naman, isa rin po ay alam ng Diyos. Pero kung hindi isa rin po ay ang Diyos. na sa Diyos, sa pagpangalagad, isa na ata sa kanuyaon, isa na ata sa pagkabugnaon, sa pagpangalagad, isa na ata sa problema. Isa kung tulog-tulog kayo iso Amen? Pag-alikon ka lang iso sa Kung napadayon lang na iso no? Magayon lang ang itinutamad ka at iso. Atong lang iwan taon at tanan. Atong atuso at tanan yung iso. naman. Langit ang atin. Diyo si Pablo, buhat ka doon sa Diyos ko. May tinos, sunlo nato ang iarihan sa Diyos sa daghang mga kasakit. Sunlo na ang iarihan sa Diyos sa daghang mga pag-antos. No? O na iso ang atong pag-ingalan at sa iyo. Ano na gawas ko? Nagkula-dula lang sa itong pag-ingalan at iso. Hallelujah. Why is it going mahimong kalbusan ang kandidato ng isong kalbusan ng kalbusan. Mga naiksoon nga sa itong Ang ayaw, ayaw Usahe, madlo, kay so, ka. mo ayaw, kahatlong. Sabi niya, sa mahatlong, naiksoon, ka, apat, kaya naaman tayo Diyos. kita, magpakalalaki kita, isoon, awan isoon, Magkabaton kita, iso, iso, kakalimpon, Salamat sa Gino'y Ikson, ang pulong sa inyo, maghantag ka na itong kanasay, ito ito itasakit sa may mga pulong na uh, ipadagat sa Diyos Ikson, at hindi rin atos maghukpa sa itong itasakit sa itong pinag-uwi na binanakas sa mga kausapin. Salamat sa Gino'y Ikson, ako ibalik ang uuwi kay Maya sa mga kausapin.